So, what up, what up mga guys, mga kasulido. So, Zeprokz Motomote here, signing in. So, ayun ano, good morning sa inyo mga kasulido. Bali ngayong araw is meron na naman tayong gagawin. Kakatingtingin na naman natin si Buddy. So, kung napansin nyo is hindi stock yung front fender niya. Then wala siyang chain guard or chain cover. Bali, maghahanap tayo dun sa tropa ng tropa ko, okay, ni Justin. Okay, so shoutout kay Justin. So mamaya gagawa na lang ako ng montage pag nandun na kami sa pagkukuhanan namin. Sana may mahanap tayo para maging mas pogi naman si Buddy, okay? So balik natin sa ano, sa dating alindog. <laughs>
Wow!
A few moments later.
You know? <laughs> Huh? Tara na nga, diretso na tayo. Wala si Marmar. Nagtayo. Ay, kasama ng papa mo? Si Marmar. Okay, ito muna kami. So, ayun ano, bali punta na kami ngayon sa tropa ni Justin. Then, ayun, samahan nyo na lang kami punta dun sa pupuntahan namin. Ano yun? Confidential. So, enjoy na lang sa ride. Pasok na yun. 5, 4, 3, 2, 1. Pasok.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me.
So, ayun ano mga kasulido, bali ngayon is pauwi na kami. At doon na namin ikakabit yung front fender. Tingnan natin kung mas magiging maangas.
10 seconds later.
Tara ko. Okay.
So ayun na, bali pakita ko na lang sa inyo yung naging output ni Buddy, okay? So pasok natin dito in 5, 4, 3, 2, 1, pasok. So ayun na mga kasolido, nakita nyo naman kung ano yung naging output. Grabe ano, napakagandang tignan. Stock is good nga talaga, okay.
Wow!
Napaka nice. So FYI, front fender po ng Rusi 125 po yung kinabit namin na yon, okay? Pero sukat na sukat, siyang siya. Napakaangas talaga, okay? Then yung chain cover naman is naubusan. So may nakabili na raw kahapon. Bali next time na lang daw, itatabi na lang pagka may dumating ulit sa kanila, okay? Bali ayun, shoutout natin, pinagbilan natin. So sa tropa ni Justin, shoutout sa inyo boss. Then, syempre yung mga gumawa, Justin, Third, si Maki. So shoutout sa inyo, maraming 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 salamat. Then syempre, sa lahat pa rin ng mga still nanonood sa ating pagbablog, maraming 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 salamat pa rin sa inyo. At ngayon is pauwi na tayo at manunundo na tayo. Susunduin na natin si Idol. Mukhang na-late tayo ng 10 minutes, baka pagalitan tayo. <laughs> So ayun, alam niyo na. Always remember this, ride safe, peace. So Zeprokz Motomote, signing out. Woo! Lupit.